twelve thousand na ang aking gcash. Usapang gcash na naman tayo ngayon dahil meron akong i-share na mabilis tumubo ang aking gcash. Noong nakaraang mga linggo, lalong lumakas ang aking gcash at napapansin ko lumaki ng lumaki ang aking pondo sa gcash. Kaya yan, isi-share ko sa inyo kung paano yun lumaki sa kapital na two thousand at ngayon nagiging twelve thousand na ang aking gcash. Okay, kwento ko muna. So, nag-start ako noong last week ng August dahil August twenty-four kami nakapagpakabit ng um, connection sa Wi-Fi. At yun na nga. So, uh, mga September na, nagpa-tarpaulin ako. At doon nagsimula na paunti-unti na meron nang nagpapa-GCash sa akin. At pati yung katabi ng sari-sari store ko, eh, pag hindi available yung gcash nila, so sa akin, uh, pinapasa nila ang kanilang customer. Ang capital ko lang talaga sa gcash is two K dahil yun lang yung kaya ko. Tapos, yung, uh, yung income ko sa gcash at saka sa load, inisa ko ng lalagyan ng pera. Kaya yung income ko sa load, uh, yung tubo sa load, doon ko nilalagay sa gcash. Hanggang sa naging three thousand na yung gcash ko. Ang load at ang gcash ko, niro-rolling-rolling ko lang talaga hanggang sa uh, palaki ng palaki na ang aking gcash. Hanggang sa isang araw, so sabi ng asawa ko, mag-send daw siya sa akin ng worth six thousand three hundred na gcash dahil magbabayad ang kanyang customer through gcash. So pumayag ako dahil yun naman ay uh, sa pesa ng, ng mga sasakyan. Meron din kasi kaming uh, auto parts na binibenta dahil, dahil sa mekaniko yung uh, asawa, yung husband ko. So yung six thousand three hundred, hindi ko yun kinuha. Pinondo ko sa aking gcash para lalaki ang laman ng aking gcash. Kaya niruling ko ng niruling kasama na yung uh, six thousand three hundred at ang kapital ko doon, pati na yung mga tinubo ko. Dahil hindi pa gagamitin ng aking uh, husband yung pera na binayad sa kanya, kaya sinali ko siya sa pagro-rolling sa aking gcash. Kaya nadagdagan yung pondo ko doon sa gcash. Kesa naman ma-stuck yung pera doon sa kanya. Sayang lang din naman yung pera kung nakastock lang siya, diba? So, ang ginawa ko, ni-rolling ko siya ng ni-rolling sa gcash. Sa proseso naman sa pag-cash in at cash out, meron na akong rate yan.
So, meron din akong nakatarpaulin. Dito sa amin, maraming nag-GCash. Lalong-lalo na dyan sa may kanto. Marami dyan, halos tindahan dyan, merong gcash. So, ang ginawa ko, dahil marami tayong kakompetensya, humanap ako sa online na ma- pinakamababang rate. At yun na nga, meron akong nahanap. So, ipapakita ko lang sa screen kung ano yung rate na nasa akin. Depende na sa inyo kung uh, gagayahin nyo dahil makikita lang din naman ninyo ito sa, sa online. Kung magsa-search kayo, example na ha, sa tarpaulin ko, sa one peso to two fifty, uh, ten pesos. Pero, yung ten pesos na yan, hindi yan sa lahat. So, yung mga nagtata-, nag, uh, nag-GCash sa akin na uh, parang suki na ba, pabalik-balik na, uh, hinihingi ko sa kanila five pesos lang. O, diba? So, napansin ko, pabalik-balik na nga sila sa akin. Yun, two hundred fifty-one to five hundred naman, ten pesos, ten pesos ako. Tapos, five hundred one to seven fifty, fifteen pesos. one thousand to one two fifty, naka twenty pesos na ako. So, twenty pesos na yung singil ko sa kanila. Tapos, one thousand two hundred fifty-one to one five, naka thirty pesos na ako. Parang pansin ko, naka two percent, naka two percent ako. Pero sa pagkakaalam ko, sa ibang tindahan, parang naka three percent na ata sila. Pero sa akin, minsan, pag magpabor sila, pero pag, pag, uh, papabor sila sa akin na, uh, kulang yung pera nila na sa, sa rate ko, so, umu-okay naman ako dahil wala naman akong gasolina dito sa aking, uh, gcash. Simula nung nadagdagan ng pondo ng gcash ko, lalong lumakas na yung gcash ko, 'di ba? Marami nang nagpa-cash in, cash out, tapos lalo-lalo na um, naka four thousand. So, sa four thousand, meron na akong, um, sa four thousand, meron akong eighty pesos noon, o, 'di ba? Malaki na siya, malaki na yun. Tapos, ma-, mga, meron din naman below one hundred. So, five pesos lang yung hinihingi, hinihingi ko. Tapos, napapansin ko, pabalik-balik na sila dito, 'di ba? Sayang naman din yung five pesos. At ito pa, meron pa akong isi-share sa inyo. Dahil nga, marami na akong nakitang mga video about sa gcash dahil humihingi na ito ng six digit na O T P bawat transact. At 'di ba, parang minsan sagabal siya sa transaction dahil, um, delayed yung, uh, O T P nila. Pero yung ginagawa ko naman sa mga customer ko, Uh, lalong-lalo na pag magpa-load or gcash cash in cash out. Meron akong upuan. <laughs> Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan o. Ayan. Yan yung mga upuan ko. O, diba? So, alam, alam ko na na matagal yung transact, yung minsan matagal yung transact sa gcash, pinapaupo ko si customer. Sir, ma'am, upo muna kayo dahil medyo uh, langayan, medyo mahina maglakad si gcash. Tapos meron pang O T P. Ay, nako. O kaya pinapaupo ko si customer. Kaya, o kaya kung hindi man sila uupo, maglibot-libot sila dito sa aking tindahan. At yun, pasok sa banga, meron silang mapili at mabili. <laughs> Kaya kayo, kung meron kayong kung ano man yung tindahan nyo, dahil minsan talaga si gcash, perte kadungol. So, paupuin nyo naman si customer para, 'di ba, hindi naman siya mababagot pag sa kakaantay nila sa atin. At pansin ko lang din ha, pag ginaganyan ko sila, parang komportable silang pabalik-balik dito magpa-cash in, cash out dahil uh, sinisigurado ko sila talaga na komportable habang nag-aantay. Kaya sa, sa totoo lang, three months pa lang ako nag-GCash, magti three months pa lang ako dahil September, October, November, o oh, diba? Yung gcash ko na pondo ngayon, naka twelve thousand seven hundred na ako, diba? So, praise the Lord dahil uh, malakas yung ang ating gcash. So, yun na muna for today's video. Bye for now. God bless. <laughs> Okay, bye.